Walang three fifty eh. Original to, Nike to eh. Tapos bibili mo three fifty. Gago pala to eh.
Boss, adi bayabas ata yun eh.
Boss, nagtitrip ba kayo dito? Kung di, kung di kayo bibili, umalis kayo dito. Sapatos!
Walang bibili niyan, ang mahal.
Boss, sapatos, sapatos. Baka meron po kayo na anak. Um, anak nyo maliit, uh, pang papasto sa mga inaanak nyo, meron po dito. Pili po kayo, ano, ano po yung boss?
May ano kayo dyan?
Solid ba yung mga sapatos, boss?
Nike?
Ha?
Nike.
Ano po ba mga gusto nyo, mga trip nyo mga sapatos?
Pambata.
Baka pambata na sapatos?
Oo, sapatos.
Ito. Nike. Ito po, may meron re-recommend sa inyo. Nike.
Ano ka bakit Nike?
Hindi kasi maganda to para sa pambata para may tira na kagad sila pag pinasuot mo. Kailangan meron silang dalang palaging knife.
Ah, kutsilyo, ibig sabihin.
Oo. Ano?
Adidas ba Adidas?
Hindi, hindi, sapatos, sapatos!
Boss, may pang iregalo ko sana sa pamangkin ko eh. Yung hinahanap ko Adidas eh.
Ano?
Adidas, Adidas daw gusto niya eh.
Hindi, boss, hindi mo ito bibili knife.
Hanap ko kasi ano eh.
Ano ba hanap niya?
Nike.
Nike?
Oo.
Eh, magkatunog naman eh. Nike, knife.
Oh, pwede na yan.
Para lang siyang panaksak.
Magkano yan?
Magkano ba, magkano ba budget mo?
Ano lang to eh? three fifty.
Walang three fifty eh. Original to, Nike to eh. Tapos bibili mo three fifty. Gago pala to eh.
Boss, Adidas yung gusto ng pamangkin ko eh. Saan ba yung dito?
Boss, sapatos, sapatos, boss, para sa anak mo.
Oh, uh, sa pamangkin ko.
Anong hanap mo, boss?
Adidas.
May re-recommend ako ba sa'yo? Abibas.
Saan?
Abibas.
Ba't ganyan? Ba't parang iba yan? Parang, pa paano yan?
Boss, mga mga, mga original to.
Bayabas?
Ano?
Parang bayabas ata yun eh.
Boss, nagtitrip ba kayo dito? Kung di, kung di kayo bibili, umalis kayo dito.
Eh di wag na.
Ano yun, naghahanap ka ng Adidas. Ito na nga, Abibas, oh.
Hello? Boss, bago pa ito lahat mga sapatos mo rito?
Oh, boss. Mga anong...
Gusto ko sana mga Jordan eh. Jordan one mga lokat lang.
Yung mga, ano, yung mga, na, parang Nike din, Nike din yun.
Oh, gusto ko rin yan eh.
Ito, meron dito. Jor- Jordan one.
Yan, yan. Oh, Jordan one. Ba, kasi yung ginamit ni Jordan pang nag-champion.
Ito, boss. Ito.
Two, ito hinahanap ko eh.
Yan. Ayan, Jordan. Ayan, oh. Maker.
Ano yung ba't ganyan?
Hindi, ito. Maker.
Di ba dapat Jordan dapat yan?
Ayan yung nakalagay. Ano mo mga, parehas din yan. Pinsan niya yan eh.
Minsan Jordan?
Eh, gago, top one yan. Maker. Pero Nike siya.
Pero ba talaga ganito?
Meron yan, tol.
Original yan, original yan.
Bagong labas yan, tol, ng Japan.
Mabenta yan, di ba mabenta yan?
Ay, tara boss, ito, ito, ito. Oh, boss, di ka ba bibili? Umalis ka na.
Hindi. Ma- magkano ba?
Matagal mo ito, di mabibili.
Jordan Maker to eh.
Oh, magkano nga?
Ay, sige, bigay ko yung five thousand.
Mahal naman, boss!
Umalis ka dito. Gusto mo mura, puking ina mo.
Di kasi iba pangalan eh.
Mahal naman yung boss, grabe. Walang, wa- walang bibili niyan, ang mahal.
Oh, sapatos, sapatos.
Ba't meron kayo yung ano? Ano, Los Angeles Lakers, yung Lakers?
Yung L A.
O, L A.
L A. Oh, ito.
Tingin.
L A, kasi yung, yung A niya pabaliktad. Okay lang.
Ano yan? Mukhang Louis Vuitton yan ah.
Ayun na L A, baliktad niya lang yung A.
Ay, ba't parang, ba't parang iba?
L A. Eh, yan nga yung uso nga pag Christmas.
Ma mag magkano yan? Magkano yung ganyan?
Magkano ba yung budget?
three fifty rin.
Putang ina nyo, huwag kayo dito. Ay, sa kayo pare, kung di kayo bibili.
Iba na yung tatak niyan, tas ang mahal pa. Ano yun?
Doon na, doon na, kung hindi kayo bibili.
Lahat ng...
Sapatos, sapatos!
Wala, lahat ng sapatos yan, puro bagong labas.
Lahat, tsaka bibas, kompleto tayo dito.
So what's up sa inyo mga ka-burger? So may bagong laro nga pala ako na ituturo sa inyo. So ito nga pala ang Manalo Play. So pag natapos na natin i-download yung game, ang gagawin natin is magre-register muna tayo. So pilapan lang natin itong mga to at pagtapos nun ay click natin yung register new user. So dito nga pala sa Manalo Play ay sobrang daming laro dito kaya sobrang dali lang manalo. Syempre meron ditong slot, cockfighting, live casino, fishing, sports at mga cards. At alam nyo ba na sa unang deposit ninyo ay makakuha kayo ng promo na one hundred percent? Yes guys, example, nag-deposit ka ng one hundred pesos. So magiging two hundred na yung dineposit mo. So ito nga pala guys yung event details. At alam nyo ba guys na makakuha kayo ng forty-five percent na commission pag naging agent kayo? So ang gagawin nyo lang is kontakin nyo lang yung customer service. Click nyo lang yung player at ilagay nyo yung username ninyo at pindutin nyo yung start the chat. At pwede mong i-ask sa customer service na maging agent kayo para every deposit ninyo ay makakuha kayo ng forty-five percent na cashback. Kaya ano pang inaantay nyo, maglaro at manalo na dito sa Manalo Play.